Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinagpapaliwanag ng Commission on Higher Education o CHED ang Philippine Christian University kaugnay ng mga paglabag nito. Sa inilabas na show cause order na pinirmahan ni CHED Chairman Prospero de Vera, pinatitigil nito ang lahat ng kurso at programa na walang pag-aproba at permiso ng kanilang tanggapan. Kinabibilangan nito ng Transnational Higher Education, Distance Education at full online classes. Tinukoy ng CHED ang ilan pa sa paglabag ng PCU gaya ng kawalan ng datos mula sa International Institutional Partners, hindi pagsunod sa itinakda ng faculty to student ratio ng Doctor of Philosophy in Business Management Program ng naturang paaralan. Inilipat na ng Commission on Elections o COMELEC sa Taguig City ang nasa 10 barangay na dati ay saklaw ng Makati City. Ito'y para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections sa Oktubre. Sa isang statement, sinabi ng COMELEC na inaprubahan nila ang rekomendasyon ng kanilang Law Department na isailalim sa naturang mga barangay sa lokal na pamahalaan ng Taguig City, alinsunod na rin sa resolusyon ng Korte Suprema. Kinabibilangan ito ng Barangay Pembo, Comembo, Cembo, South Cembo, West Rembo, East Rembo, Pitogo, Rizal, Northside at Southside. Nauna nang inanunsyo ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hindi magkakaroon ng re-registration sa mga barangay sa Makati dahil ililipat lamang ang voters database sa lungsod ng Taguig. Sang-ayon ng Bureau of Customs sa panukala ng ilang senador na patawan ng death penalty ang sinumang lalabag sa anti-agricultural smuggling law. Sa panayam kay Customs Assistant Commissioner at Spokesperson Attorney Vincent Philip Maronilla, sinabi nitong suportado nila ang anumang hakbang para matuldukan ang smuggling, partikular na ang agricultural products.
Welcome any call to actually serve as a strong deterrent, no, for any act that might contribute or elude, including death penalty.
Including death penalty.
Dagdag pa ng tagapagsalita ng BOC na senyales ito ng lubos na pagkabahala ng mga mambabatas sa nagiging epekto ng smuggling sa pundasyon ng ekonomiya ng bansa. Isinusulong ni Senator Robin Padilla ang death penalty laban sa customs personnel at ilang otoridad na lalabag sa anti-agricultural smuggling law.
It's a tested principle that if you don't do anything wrong, you don't need to fear such repercussions. Pero I think It's an expression of frustration, and that's how we see it. We see it as a sign of frustration on the part of our legislators and maybe our stakeholders that smuggling, especially in agricultural products, are still persistent and continuing, and we take that as a challenge to do our very best to implement changes that will lead to the eradication of this activity.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.